Hello everyone! Before we start today, punta muna tayo sa ating hacienda para manguha ng kangkong. Okay, charot. Then, ayan, gamikos-mikos ako niyan, hanap-hanap ng mga kangkong na mga hindi tinanim. Parang ano ba? Tarang ano lang, tawag niyan, layaw. Layaw na mga ano, kangkong. So, para may makain tayo for breakfast. So, ito ang ginagawa natin, maghanap ng mga gulay. Ayan, nagmikos-mikos ako niyan, oh. Ayan, oh. Sige, stay pa more. Oh, kinain na nga yan ng langgam. Kinain pa yan ng mga lamok. Oh, sige, yan. So, continue lang sa mang-, sa pagkuha ng kangkong na hindi atin. Oh, hanggat wala pang may-ari. Sige, kuha pa more. Oh, para hindi tayo kulong. At ipasok natin sa may plastic para hindi naman mahirapan naman tayo dyan. So, ayan. Continue lang tayo sa pag-walking-walking. Ayan, oh. Huwag niyo naman tignan yung mapuwet ko dyan kung anong ginagawa ko. Tingin lang kayo sa kangkong, hindi sa legs ko. Ano ba yan? O, ayan. Ang bakat, di ba? O, see? Ayan, may nagturo. Ayan ang guidance ko. Ayan ang, ayan ang tour ko. Nagtutour siya kung saan ang may malapit pang kangkong. Huwag kayong issues dyan, ha. O, ayan. Sige, kuha pa more. Mm. Ayan. Huwag yung kangkong tignan ninyo, hindi yung puwet. Huwag yung puwet, ang bakat niyan. O, ayan. Ayan. So, yan. Sikreto lang natin sa mga beauty. Kain lang tayo ng mga gulay and maintain diet. So, yan ang benefits ko every, every and uh, benefits ba? Tawag nun. Uh, routine every ay, early morning. Fine uh, vegetables na pwede natin kainin sa early, ay, sa umaga or anytime if kung gusto mo lang, di ba? Ayan, nagmikos-mikos anong ginagawa niya yan dyan. Sa di ba? Yan ang ginagawa ko. Ayan, to find. Malapit na yan. Nangunguha pa yan. Manguha pa yan ng saan pa dyan ang mas may maraming kangkong. Ay, nako. Ang hirap mag-voice clip dito. Hope na you can follow and subscribe again. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Daming kangkong dyan. Order lang kayo para i-deliver ng, ma- ng free sa, free sa inyo. Okay. Mga Mari at kumpare dyan, deliver ko lang yan sa inyo. Comments below if you would like to know where's my residential and ano, comment below also your address. Complete ha, para ma-deliver natin yung free delivery yan. Mga kangkong, um, ilang, ilang, Ilang plastic ba? Ilang bang sako gusto niyo? Sige, thank you so much. Yan, marami akong nakuha konti. Kasi nga kinagat na ako dyan, uwi na ako. Barumbado yung paglakad ko dyan, di ba? Oh, hindi pa enough yan. Nangunguha pa yan. Mm, sige, kuha pa dyan. Yan, oh, di ba? Oh, nagmikos-mikos yan mamaya para may lutuin tayo for breakfast. Yan, no, di ba? Oh, parang wala lang, ganun lang.